So ito yung malaking paa mga kakuha, no? So uh, ating alamin ngayon kung saan talaga nakaturo tong paa at kung ano yung aabutan niya na tunnel. No? Ating alamin ngayong tanghali kung ano nga ba talagang tinuturo niya dun sa bundok na yun. Yung bundok na yun.
Sana magkuhan
So mga kakuha, nagpapahinga muna kami ngayon na mga ano nga yung group?
Friday. Abanteros team.
Abanteros team.
Ako ang leader ng uh, founder ng
Ito yung founder ng Abanteros.
Ay, Allahu Akbar. Hmm. Walo lang? Hmm. Sampu, bay.
<laughs> Abanteros. Oh. Ito yung mga Abanteros team. Nagpapahinga kasi tanghali na.
Meron na kuya.
Mm.
Meron kami mga parang nagpipiknik na rin kami. May mga prutas.
<laughs>
May rambutan. Ay, marang.
Kape, baka gusto niyo magkape. Ito, magkape kami.
May kape dito. Coffee.
Yan.
Yung rambutan.
Sa-
Magkuhan muna tayo, magsaing kay magutom tayo.
Tinapay.
Yung, yung Abanteros team dito, pagka nag-treasure ka dito, tataba ka.
Tapos, pag nagtitreasure kayo, kailangan nyo mag-off. Maraming lamok sa area.
Ay, tama na yan, mamaya na yung vlog.
Oh.
So, set na kami mga kakuha. Punta daw kami ng bundok kung saan yung tinuturo ng malaking paa. Uh, sa ngayon, tanghali na kami nakapag-treasure para umakyat ng bundok. So, ano kaya? Kaya daw, kaya daw. Ayun yung sasakyan ni engineer. Grabe. Talagang wild na wild na itong adventure namin. Pag-treasure namin. Talagang
Ah, drive.
ayos.
Ah, mayawan ring sniper.
Ayawan na yung sniper.
Eh, pa.
Bugoy dito ko na niya.
Di pa magla.
Bumigid man.
Kaya ba natin yan? Hindi na yan?
Nasa kinanunin si Minchel sa ato, tuko-tuko ko na tabi.
Ay, nama. Ah, wala. Ay, sabi niyo.
Ah, yun ang problema. Sabi niya, diretso, diretso.
Yan,
Kung alam ko lang, lakad lang tayo doon.
Oo nga.
Hindi na natin ilagpasan yun.
Hindi niya kabisado?
Ang problema dito, ang backing.
Hindi, batas lang tayo doon.
Sige. Dahil na magawa tayo.
Sige na, lakad tayo.
Bawa tayo?
So maglalakad kami ng thirty minutes mga kakuha.
One hour.
One hour yata.
At papunta doon sa bundok thirty minutes.
Isang oras.
Tapos akyat ng bundok sa oras.
Isang oras.
So isa't kalahating oras mga kakuha.
Bukusan mo, ano kami
Katinibatan na.
So mga kakuha, di makakadaan yung sasakyan namin dahil may butas yung daan. At maglalakad kami ng isang oras at kalahati. So ayan yung team Abanteros.
Balik, malapit pa.
Si Urak daw yung naiiwan at pwede pa daw bumalik. Pero challenge accepted ba?
Challenge accepted.
Yan. Kakayanin niya daw ang isa't kalahating oras. Pangalawang tawid ng ilog. So mga kakuha, yan daw yung tinuturo na malaking paa. Yung Bigfoot doon sa hinukay namin. Yan yung tinuturo ng paa na yun. At may malaking heart daw dyan na may paa din na isa. So ano yung grupo. At nasa gilid na kami ng bundok. So thirty minutes kami naglalakad. one hour na lang paakyat ng bundok. So ayun na yung mga Team Abanteros. So doon pa kami pupunta sa bundok na yun. Tara, punta natin.
Pangatlong ilog ito. Saan na kaya sila?
Kailangan dito may baon ka na robos.
<laughs>
Para hindi ka hingalin.
Rubos daw. Ang pang yan si Engineer.
Pang-energy.
Engineer Jam. Si Inchik at si Urak.
May mga iba ko.
Yeah. Ito daw yung uh, malapad na bato na may heart sign na may apak ng paa, paakyat doon sa taas. At mayroon na daw mga falls papunta doon sa taas. So, dahil may mga treasure dito, ito yung may heart, pinagbabasag nila, akala nila mayroon ditong item. Pero, eh, walang item dito. Ito ay sign lang. Ito. At pa, paangat na daw doon yung paa. So directional to, ang ibig sabihin mayroong secret room na isinara dito sa bundok na to.
Sira ito.
So yung heart dyan, iginuhit.
Ginukuan talaga, yung paa mo ta, ay yung mahal talaga, kuan talaga, yung bato talaga siya.
Saan nakaturo yung ano niya?
Yung
Yung, yung dulo ng heart.
dito nakaturo.
Tapos saan yung paa?
Dito, nakaharap, papunta doon, pabusay.
So sa may busay. Mga ilan ang malayo ng busay dito?
Oo, papunta doon busay. Siguro meron dito mga fifty meters or seventy meters, ganyan.
Sige, tara. Punta tayo dun.
Oo. Kung tutusin, ang tubig ito hanggang dyan lang. Dito, hanggang doon. Dito ang pinaka-focus na malalim. Hanggang dito yan. Ito ang level ng tubig. Kaya nga, di bakbak ito. Ta, di bakbak ito kasi may mga tao nga gusto pumasok doon sa ilalim. Kaya sabi nila, dati may altar daw dyan sa loob. Pero yung iba nakakuha ng laman, hindi niya sinasabi.
Ah, uh, nga na papa. Grabe na laki ng bato dito. Itong pinapaliguan ng hapon malamang. Pinapaliguan to.
Ito no.
Oh.
Pero tingnan mo ba ito?
Pinapaliguan to.
Itong bato ito, daw ganun no. Tingnan mo itong bato ito. Ganda no? No. Diba yan ha? Wala? Ito ba? Ah. Kaya nakaano na ako.
Grabe. Ang ganda.
So, pangatlong falls to. Isang malaki, isang maliit.
Yan, nandito na yung pwede na. Niya ba sa nibagpay ko ano lang siya?
Ano ba?
Grabe na ba?
Ay.
Baka siya. Dito na yung falls? Hindi maligo.
Yun ang falls ito yung mini falls. Ligo ta?
Ay, isa.
Doon sa taas.
Ito dito magdaan.
Sabi dito tayo madami, rapan tayo.
Asan ang daan?
Doon kami galing oh.
Wala, may number lagi doon sa kilid, oh.
Saan?
Ay, akala ko number.
Up!
Ingat na dyan ka.
Saan ka malindag?
Ito niyo ka sa niyo.
Ito magdaan mo.
Hmm.
Sabi bata sa kung ako.
Yun yun.
So, ito yung mga ko ano.
Doon mga kanji naman ganito.
Ito yung sinasabi na uh, V tunnel. May item daw sa gitna yun.
Ito.
So, saan daw papunta? You know, papunta dun sa taas. You know, punta sa taas. Andun. Mga kakuha. Bali, nagkaroon dito ng hiwalay ang ilog. Dito ang malaki at dito yung karugtong niya. Pero ito naghiwalay. Ito yung tuwid ng dapat ng sign dito. Dito yung tuwid ng sign. So, naghiwalay sila. <clears throat> Nag-elbow.
So, kakuha, no? Ah, itong ilog ay
Sabi na biya. Nga ba biyan to?
ito yung tuwid na falls ng tatlong falls. Pero nandito naman yung karugtong niya. Pero yan pa rin yung karugtong ng ilog. Pero doon sa baba, may napansin ako yun, no? Yung circle na yun, yung coordinate sign niya, napapunta pa rin dito. Ang dapat hanapin natin. Kaso lang, ang problema,
Ano to?
sapa na lang siya. So mga kakuha, no, ito yon. Galing kami doon sa may falls. Galing kami doon sa may falls. Pag angat namin dito, eh nakita ko na yung dot na yan. Yung ang sinasabi niya na ay entrance tunnel. May tunnel daw dito. Tapos ang Y, ang Y na ano, ayun no, ang Y na sabi niya entrance, nakaharap dito. Ayun yung Y. So sinasabi na may entrance dito, no? Tapos itong malaking bato na to mga kuha, ayan, kung nakikita nyo, eh parang mayroon siyang uh, sinasabi na kanji, no? Parang uh, parang puno. Pero pero ay parang mayroon siyang eh ba ko ano, may parang may pointer siya na papunta naman dito. So umusog ako mga kuha. Tingnan ko dito mga kuha. Kasi hinahanap nga natin yung tunnel.
Ito po mga palatandaan ng mga pan. Panglagay nila.
Ayan yung tunnel mga kuha. Cave siya sa umpisa. Pero kung naalala niyo yung huling vlog ko, ganyan yung binutas namin papunta dun sa malaking tunnel nasa loob. Yan yung nagpo-form na ang kuweba na to, ang palatandaan ay may kuweba dito sa loob. Ayan. Punta doon sa loob. So pag binutas mo to, pababa kanyan, may tunnel na yan sa baba o kuweba.
Curious lang kami yun. So pagka curious namin, baka may treasure dyan, pasukin natin. Gusto namin wala.
So ito mga kuha, yan yung century tree na namatay na. No, kung hindi yan siya namatay, tinatabunan niya pa rin tong uh, bunganga ng cave. Natatabunan niya pa rin yan kasi sa ugat niya. Ang problema, namatay siya, lumabas ang bunganga ng kuweba.
Boundary kasi iga yan. Walang pakialam ang tao dito sa tubig. Da, basta tubig. Boundary.
So mga kakuha, no? Woo! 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 Ah, tinatawag yung kasama ko. Ito, automatic tunnel to.
Meron ba ba?
Ayan, mga kuha, automatic tunnel yan.
Ganyan, sir?
Oh. Automatic tunnel to, kaya pala sabi ko eh, may butas doon. Pag bubutasan mo to, tunnel to.
Ito?
Oh. Ito yung, ito mga to, yan yung nagsasign na may tunnel dito. Bubut, wag bubutas dito.
Hmm.
Kung napapanood yung mga kuha, yung mga vlog ko, yan yung, ay yung, yung, yung pinasukan namin noon, ay ganito yung pattern ng umpisa niya.
Umpisa niya. Hmm.
Ayan, ang, ang kagawa niyan ay yung Hapon, ginagawa nila ito na parang natural. Pero tunnel ito. Pinto.
Tustusin, no?
Oh, pinto yan, papunta sa loob. So, ang laki ng bato dito mga kuha, no? Diretso pa tayo, pangat pa. Aray! So, nakita na natin yung bunganga ng cave doon, pero hindi pa nila natutuklasan. Ah, hindi pa tong, takot pa silang pumasok doon. So mga kakuha, no? Pagkatapos ng tunnel dun sa baba, entrance tunnel, pag akyat dito, mayroong heart pa rin dito. Ang problema, binasag. Tapos may sign dito na heart to, tapos dot ito, pero ang dot may tatlong butas. Ano, isa, dalawa, tatlo. Tapos may guhit siya dito. Sa likod daw. Item to sa likod. So tingnan natin yung likod dito.
Dapat talaga mag-akyat ka ng tubig ka. Kasi nung wala ka tubig mo kaya. May tubig ako, gitapon ko din pag akyat ko sa kwan ba. Akala ko katapusan doon.
Ito, ang laki ng bato na to. So nakita namin yung tunnel doon.
Mga
Pero dito sa baba niya ay
Automatic makuha mo.
Kaya puno, siguro
Tunnel pa rin doon sa baba. Ito yung tinuturo niya.
ulo man. Kani ko nagsaka nga taas pa ko sa imo.
Street tunnel.
Di kaya ko man to yan, yan muna. Pero ang estimate ko, pag iya mo na ko kasi slide gyapon ng
Eh, ang balat ka na nga gamay pa si Misyari. So dito, hindi ko makalo kagad. Andito. So ito yung likod niya mga kuha, no? Uh, triangle na yan. Naka-triangle na yan siya. Pero may huhukayin pa rin dito. So maraming langgam dito mga kuha. Excuse. Sabi po. Oh. Ang dami pala dito mga ano. Ayun o. Dito mga kuha ang tinutukoy ko ng sign na yun. So mga kakuha, nagpahinga muna kami dito nila Sir Jam. Ayun yung guide namin. Doon kami galing oh. Yung bundok na yun. <laughs> Ayun yung mga kasama natin oh. Mga kakuha. Oh. Ana, huling-huli na. So nakita na yung tunnel. Nakita na yung tunnel. Nakita na yung mga sign. At uh, hope na pagkatapos namin doon maghukay dun sa Bigfoot, sa giveaway, ay mapasukan namin yung ta ano, uh, cave. Ayun sila oh. Pagod na pagod na. So tayo mga kuha, wala, wala, wala. Sige mga kuha, kita-kita tayo doon sa sasakyan na. <laughs> So yun nga yung mga kuha, no? Napatunayan natin na itong Bigfoot ay ang tinuturo niya yung bundok na yun ay obyal na mayroong uh, cave at tunnel kung saan uh, pinagkampuhan ng Hapon. No, nagtagal sila dyan. So, yun ang ibig sabihin ng Bigfoot na to. So, yun mga kuha at napatunayan natin.
Hindi ka makatulog ako lang.